Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 9, talata 9 hanggang 13. Ngayon ay ang araw ng kapistahan ng apostol na si San Mateo. Siya rin, ayon sa tradisyon ng simbahan, ang sumulat ng Ebanghelyo. At si San Mateo sa ating Ebanghelyo ngayon ay ipinapakita at ipinapakilala na isang maniningil ng buwis. At sa panahon ni Jesus, sa panahon ni Mateo, ang maniningil ng buwis ay itinuturing na isang taong marumi at makasalanan. Unang-una sapagkat siya ay gumagawa o nagtatrabaho para sa mga mananakop, ang Imperyo Romano. Kaya't sa makatuwid, ang tingin sa kanya ng kanyang mga kababayang Hudyo ay isang taksil. At ang isang Hudyo na may kaugnayan sa mga Hentil, sa mga pagano, ay isang taong marumi at makasalanan. Kaya nga bagamat si Mateo ay isang taong mayroong salapi, maaaring sa material na kahulugan ay maayos ang kanyang buhay. Si Mateo ay nabubuhay sa isang malalim na kalungkutan, sapagkat alam niya na ayaw sa kanyang ng mga tao, na hindi siya nagugustuhan at hindi siya minamahal ng mga tao. Totoo, maaaring marami siyang kaibigan. Ngunit ang pakikipagkaibigan sa kanya ay dahil sa kapangyarihang mayroon siya, na mayroon siyang ugnayan o mga koneksyon sa mga makakapangyarihang Romano. Pangalawa, maaring siya ay kinakaibigan ng mga tao sapagkat mayroon siyang kayamanan, salapi. Pero ang ibig sabihin nito, bagamat si Mateo ay nasa gitna ng napakaraming tao, na para bang Mahal siya, gusto siya, ngunit alam na alam ni Mateo na kapag nakatalikod siya, ay marurumi, masasakit ang sinasabi sa kanya. Ang ibig sabihin, minamahal siya ng mga tao kung anong meron siya. Pero hindi siya minamahal ng mga tao kung sino siya. At ito ang kalagayan ng maniningil ng buwis. Ito ang kalagayan ni Mateo. Kaya nga sa buong buhay niya, napagtatanto na niya na ang kanyang sinusundan ay maling daan, na ang sinusundan niya ay kayamanan, na ang sinusundan niya ay ang salapi. Itinakwil niya ang kanyang sariling bayan, ang kanyang mga kababayan, at itinakwil niya na rin ang mga utos at tipan ng Diyos. Kaya nga sa Ebanghelyo sa tag-araw na ito, ang tagpo ay naglalarawan na si San Mateo ay nakaupo sa paningilan ng buwis. At dito sa punto ng buhay ni Mateo ay kinatagpo siya ni Hesukristo. Lumapit si Hesukristo sa kanya at sinabi kay Mateo, "Sumunod ka at maglingkod sa akin." Sa unang pagkakataon, nagkaroon ng ibang pintuang bumukas sa buhay ni Mateo. Si Jesus, itong pintuan na bumubukas kung saan si Mateo ay inaanyayahan at pinapapasok siya sa buhay na naisialay ni Hesukristo. Kaya nga, ang sumunod na tagpo ay isang pagdiriwang sa bahay ni Mateo. At napakaraming maniningil ng buwis at mga makasalanan ang pumaroon din, sapagkat ang kinikilalang Mesiyas, ang kinikilalang anak ng Diyos, ang isang napakadakilang propeta, nagbigay ng paningin sa bulag, nagpalakad ng mga pilay, bumuhay sa mga patay, isang taong itinuturing na banal, isang Hudyo, ay naroon sa bahay ni Mateo, isang taong makasalanan, isang taong marumi, isang taksil. At ito ay malaking mensahe, malaking panawagan sa maraming maniningil ng buwis at iba pang mga makasalanan, sapagkat ang Hesukristong ito na kinikilalang anak ng Diyos, isang taong banal, makalangit na tao, ay kumakain at nakikipagdiwang sa isang makasalanan. Kaya nga, itong mga makasalanan at maniningil ng buwis katulad ni Mateo ay may isang karanasan Sa tagpong iyon, nakita nila na nagbubukas ang langit para sa kanila. Kaiba sa sinasabi ng mga Pariseyo, kaiba sa sinasabi ng mga pinuno ng kanilang relihiyon na sarado na ang langit sa kanila, wala na silang pag-asa sa kaligtasan. Ang pakikipagtagpo at pakikipagdiwang sa piging ni Hesukristo sa kanila ay isang mabuting balita. Kaya nga, sa tagpong ito, nagdiriwang si Jesus. Natagpuan niya ang mga nawawalang tupa. Nagdiriwang din ang mga nawawalang tupa sapagkat sa wakas ng kanilang buhay, meron ng karanasan o nagkaroon sila ng karanasan na mula kay Jesus, isang Diyos na naging tao na kaya silang mahalin kung sino sila. Kaya nga ang mga Pariseyo ay naiskandalo nang makita ito. Sinabi ng mga Pariseyo, bakit sumasalo ang inyong guro sa mga maniningil ng buwis at sa mga makasalanan? Hindi nila matanggap ng isang taong banal ay naroon sa lugar na marumi. Ngunit ang sabi ni Hesukristo, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kung hindi ang may sakit. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. At dito natin mauunawaan ang totoong misyon ni Hesukristo. Isang Diyos na mula sa langit, nagkatawang tao at bumaba upang ang mga makasalanan ay makaranas ng kapatawaran at kaligtasan. Kaya nga, ang buhay ni Mateo, ang larawan ng kanyang pagkatao, ay maaaring humipo sa puso nating lahat. Hindi sa lahat ng oras ng ating buhay, tayo ay matuwid. Hindi sa lahat ng oras ng ating buhay, tayo ay tama. Hindi rin sa lahat ng oras ng ating buhay na tayo ay banal. Hindi rin sa lahat ng oras ng ating buhay tayo ay malinis. Minsan tayo ay nagiging marumi. Minsan tayo ay nanghihina at bumabagsak sa kasalanan. Minsan ay lumiliko ang ating mga landas. Ngunit ang Ebanghelyo sa araw na ito ay isang mabuting balita. Nais pa ring makipagdiwang ni Hesukristo sa atin. Sapagkat sinabi niya, naparito ako hindi sa matutuwid, kung hindi sa mga makasalanan. Ito ang pag-ibig ng Diyos, isang pagmamahal, at tayo ay kanyang minamahal kung sino man tayo. Kaya nga katulad ni Mateo, mula sa araw na iyon, iba na ang kanyang hakbang. Bumukas ang pintuan at sumunod siya patungo sa kaligtasan. At ngayon sinasabi sa atin ng Panginoon, sumunod ka at maglingkod sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.